What's up mga ka-universe? <laughs> Hahahay! Ngayong araw ay nagyaya si Ipol papuntang Sagurong kaya ipapasyal ko kayo dun. Niyaya nga ako ni Ipol papuntang Sagurong para maligo daw at manguha ng pili. Sumama nga ako kay Ipol dahil napakaboring sa San Agustin at napakainit nga. Kami nga lang pala ni Ipol dahil hindi nga sumama si Ate Ros.
A few moments later.
At ito nga pala ang kalsadang dinadaanan papuntang Pagol o papuntang Sagurong, maliban na nga lang kung dadaan ka pa sa dagat. At fast forward na nga at nandito na nga tayo sa Durhot. Makikita naman ang napakagandang dagat at may cottage pa nga dyan. Maganda nga pumasyal sa San Agustin dahil meron ka ng rerentahang cottage. Fast forward na nga tayo at nandito na nga kami sa Durhot. Kumuha na nga kami ng bato dyan para ipangpupukpok sa piling makukuha namin mamaya.
A few moments later.
Fast forward na nga tayo at nandito na nga kami sa Sagurong at sinimulan na nga ni Ipol dyan na kumuha ng pili dahil nagugutom na ata siya. At nagpa-video pa nga siya sa akin. At sa mga hindi po pala nakakaalam guys, ito nga yung itsura ng pili kung tawagin sa amin. Ano bang tawag niyan sa inyo? Pili nga po pala yan kung tawagin sa amin dahil ang balat niya ay kulay itim. Kung yun ngang isa ay may balat pa nga, ito naman kung tawagin sa amin ay lantang pili. Kaya nga lanta yung tinawag dyan dahil wala na nga siyang balat. Pagkatapos nga namin manguha ng pili ay maliligo na kami at agad na nga ang uuwi kay baka hinahanap na kami sa bahay. Anong oras na kasi niyan at hindi pa kami kumakain. Kahit anong ginagawa dito ni Ipol, pati nga ako napagtripan ng babaeng ito.
A few moments later.
At fast forward na nga tayo at pauwi na nga kami ng mga oras na yan. At hanggang dito na lang nga guys. Salamat sa panunood. Bye!